Wow. Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! Napaka-excited ko ngayong araw dahil si Nanay Beth ay magluluto ng sinabawang isda na merong talbos ng kamote. At ngayon ay papakita ko sa inyo yung aking mga talbos ng kamote na itinanim na nung dinala ko rito ay para mga stick-stick lang. Eto na sila at ipapakita ko sa inyo yung aking unang-unang pakinabang dito sa mga talbos ng kamote. Ngayon papakita ko muna sa inyo yung aking mga tanim na ngayon ay malago na. Ayan, nakita nyo. At ngayon ay mag-aani na ako. Ito yung aking kauna-unahang ani sa talbos ng kamote na aking itinanim. Let's go! Samahan nyo ko! Ayan, kinunan ko na sila at siguro naman ay hindi mapipigilan yung kanilang pagdami kasi sabi nga, mas maganda raw yung pinuprune yung mas maganda raw yung sabi nga mas maganda raw yung tinatalbusan kasi mas lalong dumadami, mas lalong lumalago. Tapos na ako ng aking pag-aani at ngayon papakita ko sa inyo yung aking unang-unang pakinabang, unang-unang ani sa aking mga itinanim. Ayan, ito. Ayan, nakikita nyo, di ba? Panay talbos yan at I'm so <laughs> excited na kumain ng sarili kong itinanim, ha? At yun ay isang patunay na kapag ikaw ay nagtanim, meron kang aanihin, ha? Malaking bagay na rin to at itong tinanim ko na ito ay patuloy na magsisilago at siguro mabibigyan ko rin yung mga iba kapag ito'y malagong malago na. Ayan. So ayan, kaya in-encourage ko kayo na talaga magtanim din kayo para kayo ay merong anihin. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood at samahan niyo ako sa aking susunod na pag-aani at sa aking mga itatanim pang mga gulay dito sa lugar na walang pakinabang na ginawa natin kapaki-pakinabang. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe and click the notification bell. Maraming salamat. God bless you. Mabuhay kayong lahat. Bye-bye.